Ito pang budget meal to rito sa mga
Yan, mga pang budget meal.
Yung mga budget meal, no? So mga price ito, magkano mga price nito?
Pang budget. 500 yata.
Ito mga price na ito.
Ito boss, eh. Meron ito 1,000.
Oh, 1,000 hilera to.
Ito naman boss, 1,2.
1, 2.
1, 2.
Ito 1,5.
1,500 sa mga budgetan ng mga.
1.5.
So itong mga ito naman to.
Ito boss, ano ito?
So mga ito mga replica o mga class A lang.
Boss, magkano boss to? Ha? 1,5 daw.
1.5.
So, so yung medyo pang budget meal lang yung mga ganong presyo.
Oo.
So dito naman hilera to sa isang lamesa naman, napakahaba na ito.
Oo.
Dami rin ito. So ang labanan nito mga presyo nito, highest price o low, may 300 meters o 200 meters ganun.
Yan. Oo.
Seiko divers, ang lalim, no?
Ang lalim, no?
Lalim.
Oh, yan, oh. Yan. Seiko automatic to guys, no? Magkano ang presyo nito? 3.5?
O 4-5 yata.
4.5, no?
O 4-5.
4.5 guys sa Seiko Diver, oh.
Automatic na Seiko driver.
Oh, puro automatic yan guys, ha.
So mga iba't ibang mga ano.
Yan, automatic lahat yan.
Yan ha. Tapos mga Invicta 4,500 din ito mga oh, 4-5.
4.5 pa rin to ngayon.
So negotiable pa naman ang presyo ano.
No, negotiable daw to guys, yung ano.
So mayroon naman tayo rito sa mga Grand Seiko.
Grand Seiko.
So ito mayroon tayo ng Seiko divers din dito na mga stainless Seiko divers to, di ba?
Oh.
Mga Seiko divers. So mga Seiko divers natin mga stainless, magkano madam? Mga ganito. 4-5 din to? Mga 4-5. Oh, yan mga 4-5 to mga Seiko divers to mga 4-5 yan.
4.5.
Mga Seiko divers na 4-5.
4.5 ang halaga lahat.
Oh, 4-5 mga divers na.
Yan, Seiko Diver yan mga yan, guys, no?
Mga stainless ha.
Mga stainless siya guys, no?
Mga stainless.
Oh, yan.
Yun, mga dito naman sa mga ito mga ano to?
Ano ba to? Anong relo to?
Seiko diver?
Hindi. Tudor.
Ah, Tudor.
Tudor guys, mga relo to, oh, Tudor.
So magkano?
Hindi ko, magkano kaya sa Tudor? Idol, magkano Tudor mo? Tudor.
Tudor.
Ito.
2-5.
2.5. 2.5 guys sa relong Tudor. Yan, 2.5 ah. So, yan guys, sa mga naghahanap ng mga relo, no? Automatic. Pero automatic to guys, yan, no? Mga Seiko Diver, yan, Tudor. Yan. Yan, dito lang yan guys kay Boss Dan, no? Sa Carmenplanas.
Sa bandang bungad lang din siya guys, no? Pasok lang kayong konti mula doon sa entrance, makikita nyo na to siya guys. Bandang kaliwa po siya. Yan, may payong pong naka-display dito na payong yung mga relo niya guys para hindi mainitan. So ang gaganda rito guys, so sa mga viewers natin, subscriber natin na gustong bumili ng mga relo guys, punta na kayo rito sa pwesto ni Boss Dan. Yan, gaganda ng mga relo rito guys, oh. Bahala na kayong makipagtawaran kung gusto nyo naman o kursunada nyo ang mga relo ni Boss Dan dito. Punta na kayo dito. Yan, sa Carmenplanas guys ha. So yan guys, kunan natin itong mga to.
8 to 10 minutes. Naglilit to 10 minutes.
Yan.
Hindi, kahit na nakasuot, di ba, pagpalit ko ng bracelet, napaputol ako, di ba? Yung ano, alala mo, tanggal nga to, di ba? Nasabay na ako, ano, tapos piniit ko na,
Sa mga gustong bumili guys, punta na kayo rito. Ang ganda ng mga relo oh. Lahat to guys, mga automatic yan. Automatic oh.
Akyat na ako sa rooftop, punta na, pag alas 12 na.
Ilang oras ang minuto
May ano, minsan mga 5 minutes, mahigit, minsan 10.
Yan. Mga iba-ibang relo yan guys dito ah.
Gusto mo yung green na lang.
Green?
Oh, yun na lang available natin ngayon. Ito, oh, yun.
Wala nang black.
Ayun oh, nilapag ko nga oh. Ito.
So, yun. Dami dito guys, mga automatic lahat yan. So, sa mga naghahanap ng mga relo guys, punta na kayo dito. Kay Boss Dan na pwesto, no? Dito lang to sa may bandang video. Guys, oh, ang gaganda oh.
Sa mga.
Mga, alam na, <laughs> sir. Oh, mga nakapamili na tayo, sir.
Tapos na.
Oh, yun oh. Shout out po ma'am, Happy New Year po.
Pauwi na kayo,
Happy New Year po. Uwi na po kayo.
Oo,
Buti pa sila sir, uwi na oh. Shout out yan.
Shout out, Maclean Electronics.
Oh. Yun.
Blumentritt.
May regalo po ba? Ayun oh.
Lagayan lang.
Ah, lagayan lang. Namili, namili.
Sige, Khobuntin,
Ingat po, ingat po kayo. Oh, shout out yan.
So, update price lang po tayo sa may nagtatanong sa double burner daw kung magkano mga presyuhan daw.
Oh, ito.
Oh, ito 1550 ito ba 'yon?
Oh, yan yun.
So ito mga guys, sa mga ganitong klase mga double burner po sa mga kala natin, no?
Oh.
So 1 to 15 1550 po mga guys,
1550. So glass to, glass.
Oo, yan Sinasabi niya, happy na, may home pa.
Oh, glass.
happy Na, home pa.
Happy home. Oh, yun oh.
Masaya na siya, nasa loob ng bahay pa.
<laughs>
<laughs> Makulit ka. Khobuntin Vlog. Oh, so dito mga so, sa mga yun, guys ha.
Oh, Tony Vlog, ah.
So yung nag-comment sa atin, no.
Oh.
So double bar. Ito lang klase natin mga double burner po, boss.
Wala nang ibang style.
Meron ng iba, kaya lang.
Oh, yun.
Stainless ko, naubos na.
Oh, yun mga guys.
Stainless na.
So, ito po mga so, isang stock lang po natin ng mga double burner po, ma'am, sir.
Ngayon lang kasi ako nagbukas.
Sa mga nag-comment sa atin na mga magkano daw ang mga presyuhan sa double burner.
Oh.
Single, nabili na rin.
1,550.
1,550.
1,550, may bawas pa naman.
So, negotiable. May bawas pa naman. Oh, may bawas pa naman.
May bawas pa yon.
Yan mga.
Oh guys, may bawas pa yan ha.
So, yan. Balik update pa lang tayo. So, magkano ito mga ganito?
Oh.
480.
480 sa mga presyuhan natin.
480 guys.
So, ito naman single burner ng ito.
480.
480.
Ano yan?
Butin, butin.
Bitin ano, pwedeng gas to.
Oh, pwede ka.
Ah, pwedeng gas stove.
Pwede rin, maganda, no?
Oh, dual siya.
Double purpose, no?
Dual yan, dual.
Magkano po?
480 yan, puro 480 na siya.
480.
Oh, yan sa mga ganun mga saingan, pang emergency lang yan, no?
480 guys, oh. Oh, electric stove.
Yan, 480. Oh.
Thank you.
Ayun, so ano, 480 pa rin, negotiable pa lang ang presyohan.
Oo.
Ayun, sa mga, ayun, medyo bumaba ang stock ni, siyempre, katatapos
Oo.
Ngayon lang ako nagbukas eh.
na ng bagong taon.
Ngayon lang ako nagbukas.
Oh, katatapos ng bagong taon, no?
Ngayon lang, nung bagong, oh, sa bagong taon.
Oh, siyempre.
Oh, kaya pala.
Kasi dito, binaha to eh.
Oo.
Nakita mo sa ibang vlog natin.
Oo.
Itong area na to, lahat ng baha to, alam mo, kada bundok mga basura.
Yun lang.
Dito, oh, dito, sa dito. Kung baga, ubos ng mga stock ni Boss Danny sa ngayong year 2024 at 25.
Boss Danny. Oo.
So, ito pang stock ng year 2025,
Darating pa tayo.
Panibago.
24. Ito pang mag-stock.
Hintayin pa natin yung panibago natin.
Yun, so panibagong isip naman tayo, no?
Yun, oh.
Bago na naman tayo.
Panibago tayo sa year 2025.
Bago na naman tayo pa-vlog.
Ayan. O, wala natin mga kasirola natin, isang piraso na lang. O, 950.
Wala na, ito na lang.
Ito na lang stock natin.
Pero 750 lang yan.
O, 750 na lang daw.
Pero 750, no?
Oh. So, mga ganitong
43 cm.
Parang nawala na yung pinakamalaki na isa.
wala na, siyempre.
Nabenta na.
Ayun na yung pinakamalaki. 43 cm.
Tinakot na lahat ng year 2024 eh.
Ako na lahat eh.
Oo nga, pinaglutuan, no?
Pinagluto.
Tama ka dun.
<laughs> Stock na ng 24, wala na.
Oo. Oo.
4, oh yun.
1,550.
1,550, negotiable pa.
Binenta ko na nga rin yung bike ko eh.
Alin?
Oh, bike ni Boss Danny, binenta ko na.
Bininta ba?
Bininta mo na?
Kita man, bininta mo.
Magkano?
4-1 lang, 4-1. Ngayon lang binenta.
4-1. Oy, nakaano dyan?
Kumbaga, ano siya, bibili siya ng bago.
Remembrance niya na sa akin yan. No?
Oh.
Oh, yun, oh.
Oh, talaga namang,
Eh, kesa naman na ako dun sa ano ko sa bahay ko eh.
Ay, shout out, sir. Oh, shout out dyan. May channel ka din, sir?
Ilang beses na pinagbalakan eh.
TikTok live ka ba? Ha?
TikTok live.
Ah, TikToker, oh. Oh, shout out dyan sa mga ka-viewers natin, no? Sa idol natin na nagbibideo. Shout out sa mga TikToker dyan. Oh, yun, ah. Oh.
Vlogger.
Thank you, thank you po. Marami. Subscribe nyo po kami. Support.
Naghanap buhay ng patas.
No, ganap po ay daw ng patas, no? Thank you, sir, ah. Thank you po.
Yan, dito kay Boss.
Kay Boss Danny, no?
Okay. Happy New Year na.
So, Happy New Year, ah.
Maraming salamat.
New Year sa inyo!
Happy New Year.
Maraming salamat ulit, Boss Dan, ha.
Oh, Happy New Year dyan.
Mga blessing mo na pinarating sa amin.
Marami tayong darating pa.
Shout out sa inyo.
Salamat, salamat doon sa lahat.
Kaya ano, maghanap pa tayo ng bodega.
Ayun. Panibago na.
Ikot tayo dito sa mga...
Ay, shoutout ako ha, mga kamag-anak ng asawa ko sa Cavite, si Elito. Magpagaling ka.
Oh, yun.
Ah, yun.
Sana lumakas ka.
Yun, palakas ka daw, sir.
Punta kami dyan, okay.
Pupunta daw sila Boss Danny dyan, guys.
From Cavite, taga Cavite.
Oo, Cavite.
Kamag-anak niyo?
Taga Cavite.
Kamag-anak?
Cavite, saan pa na? Bulian.
Bulian.
Bulihan.
Bulian.
Oh, taga Bulihan pala yung mga kamag-anak ni ma'am.
So magpapagaling ka. So, bibisita si Boss Dan.
Shout out po dyan.
So, napapanood yung video. Shout out po, madam.
Yon.
Merry Christmas po.
Happy New Year. So, yan, dito kami.
So, yan mga ito.
Dito kami.
Yaman na vlogger dyan. Baambo naman. <laughs>
<laughs>
Oh, may ano na.
Nakabili rin siya eh. <laughs> Bilis na lubat. Eh, bili ka rin, di ba? Anong nangyari?
Dala-dala, ginagamit ko. Mayroon pa nga.
Oh, maganda. Happy New Year!
Mamaya, bossing. Ano ba yan?
<laughs>
Request ng vlogger eh.
Mahihain eh.
If you are willing and interested, you can come and buy. Magkano naman? Very easy, only 180. 180. 180 and the other one is 180.
Yun, no?
Ah, 180 rin, eh. That is so-called Rambo.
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 Pag bumili nito, magkano kayo?
Rambutan. Rambo, ito nang ginamit.
Kali lang to mga so iba't ibang mga kali ito.
Yeah. Kahit 100, I will give it.
180 lang daw guys.
Oo.
Oh.
Only 100, I will give it.
100 na nga lang eh.
Yeah, 100. 100.
Oh, yeah, 100 lang mga guys,
100.
But Rambo, 100 only.
oh. Rambo.
100.
100.
Yeah.
Ayan, murang-mura mga guys.
Pili ka, 100 lang. Ballpen ni James Bond.
Oh, James Bond.
Meron tayo inside, there is a knife. Yeah, oh. Uy, oo nga, no?
Okay.
Napakatalas.
Talas, oh.
Ah, pwede mo isulat.
Ayan, ballpen ni James Bond.
Yan ang gamit ni James Bond.
Galing, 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 oh.
Oo nga, no.
Ah, 100 lang sa akin.
100 lang. 100 lang daw, sabi ni sir.
Oh, baka kailangan mo ang kailangan mo self-defense.
Ayan. So, ambil na kayo. So, napadaan ni si boss, oh.
Oo.
Ayun, mayroon daw.
Ah,
Panglaban din, nagdigmaan, no?
Pag malalaki.
Digmaan, no? So, magkano ang price naman niya?
100 lang.
100 lang din.
Oh, sa akin napakamura, 100 lang to.
Oh, yun, oh.
Ah, baka walang tax to, only 100.
So, walang bayad, walang tax, no? So, kali-kali lang. 100.
Saan ka pa?
Oh, shout out mo lang, boss. Shout out mo na.
Ay.
Oh, ito, 100 lang oh.
Ayun, bili na.
Sa iba, 350.
Oh, yan, oh.
Oh, 350 nga yan eh. Ako na lang nagbawas. Base pa paano makabili ka lang. Sa susunod.
Makapagkabili tayo sa mga murang presyuhan.
Oh, sa susunod, mahal na yan. Ngayon is 100 lang.
100, 100 lang.
Mga kaibigan natin.
Oh, yun, nilagay na, oh, nilagay na.
Ayun na.
Ay, siyempre,
Ayan na.
Oh, shout out kay sir at kay ma'am.
100 lang.
Komisyon namin dyan, boss.
Ay, oh,
<laughs>
Happy New Year!
Happy New Year po.
Happy New Year also.
Ayun, nakabili na, boss. Shout out mo, boss.
Ay, shout out sir, baka may shout out po kayo.
Vlog.
Ma'am, saan po kayo galing yan?
Makikita yan.
Baseco.
Paano makita sa vlogger nila?
Baseco, shout out po sa inyo, ma'am, ha, saka sir. Oh, shout out dyan.
Okay, so mamaya.
Kailan kay Danny.
Maraming salamat, boss.
Salamat, boss.
Oh, thank you, idol.
Okay, shout out.
Thank you.
Oh.